Nasubukan mo na bang ibigay ang lahat? Oras mo, atensyon mo, pagmamahal mo, pero parang hindi pa rin sapat? Parang mas lalo pa siyang lumalayo habang mas lalo kang lumalapit? Nakakainis, di ba? Para kang nahulog sa bitag ng sarili mong damdamin habang siya, tahimik lang, parang wala lang. Pero ito ang tanong. Ano nga ba talaga ang hinahanap ng isang babae mula sa isang lalaki? Hindi pera, hindi magandang kotse, hindi madaming papuri. Ang totoo, at ito ang hindi laging sinasabi sa'yo, gusto niyang maramdaman ka. Hindi basta makita ka, kundi maramdaman ang lalim mo, ang presensya mo, ang bigat ng pagkatao mo. At ito ang hindi mo basta mabibili. Ito ay naibibigay mo lang kapag ikaw ay naging lalaking hindi madaling basahin, isang lalaking matatag, tahimik, pero may puwersang hindi mo maipaliwanag. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang apat na damdaming gustong-gusto ng babae na ikaw ang nagdadala: intriga, hamon, kawalan ng katiyakan, at gantimpala na pinaghirapan. Hindi ito tungkol sa pagmamanipula. Hindi ito tungkol sa panlilinlang. Ito ay tungkol sa kung paano ka nagiging lalaking matibay, may prinsipyo at may sariling daan, at kung paano iyon nakakabighani. Walang teorya dito. Walang mataas na salita. Ang pag-uusapan natin ay mga kasangkapang magagamit mo agad sa tunay na buhay. Bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanonood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa ganitong klaseng content, yung hindi lang basta payo kundi aral na pwedeng isabuhay. Simulan natin sa unang damdamin, intriga. Isipin mo ito. Kapag ang isang babae ay kilala ka na agad-agad, lahat ng kwento mo, lahat ng iniisip mo, lahat ng plano mo, nasaan ang misteryo? Nasaan ang pagkasabik? Wala na. Kasi binuksan mo agad lahat ng pinto. Wala na siyang dahilan para tumingin pa ulit. Pero kapag natutunan mong magsalita ng konti lang pero may lalim, kapag mas nakikinig ka kaysa nagsasalita, kapag pinipili mong hindi agad sagutin ang bawat tanong tungkol sa'yo, diyan nagsisimula ang intrigue. Diyan niya iniisip, sino ba talaga tong lalaking to? Ang misteryo ay hindi kawalan ng emosyon, ito ay pagpipigil. Kapag alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat ng iniisip mo, doon ka nagiging mas malakas, doon ka nagiging presensya, hindi lang tao. Tandaan mo, ang lalaking tahimik pero alam ang kanyang halaga, mas nakakatawag ng atensyon kaysa sa lalaking palaging may gustong patunayan. Ngayon, puntahan natin ang pangalawang damdamin, hamon. Alam ng karamihan sa atin kung gaano kasarap marinig ang mga salitang gusto kita o ikaw lang talaga.
Pero minsan, sa sobrang pagnanais nating marinig yan, binababa natin ang sarili nating pamantayan. Naging sunod-sunuran tayo. Naging tagasunod, hindi pinuno. At ito ang hindi alam ng marami. Ang respeto ay hindi binibigay sa taong palaging sumasang-ayon. Binibigay ito sa taong may paninindigan. Ang tunay na lalaki ay hindi nakikiayon para lang mapasaya ang iba. Hindi siya natatakot na maging iba. Kung alam mong tama ka, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang hindi siya mainis. In fact, minsan, kailangan niyang mainis para malaman niyang hindi ka basta-basta sumusunod. Hindi mo binibigay ang atensyon mo sa kahit sino lang. Pinipili mo kung sino ang karapat-dapat. At doon ka nagiging hamon. Hindi ka lang available. Isa kang pader na kailangan niyang akyatin. Isa kang bundok na hindi madaling abutin. At habang mas mahirap kang maabot, mas nakaka-excite kang mahalin. Alam mo kung kailan nawawala ang respeto ng isang babae? Kapag naramdaman niyang mas gusto mo siya kaysa gusto mo ang sarili mo. Kapag nakita niyang binabali mo ang paniniwala mo para lang makuha ang oo niya. Pero kapag nakita niyang kaya mong tumanggi, kahit gusto mo siya, diyan siya natatahimik, diyan siya napapaisip, kasi kakaiba ka. At yan ang sikreto, hindi pagiging malupit, hindi pagiging cold, kundi pagiging buo, may prinsipyo, hindi nagpapabago-bago ayon sa emosyon ng ibang tao. Kaya kapatid, tanungin mo ang sarili mo ngayon, may pinaninindigan ka ba? O palagi ka na lang nag-a-adjust para hindi ka maiwan? Kung gusto mong maging lalaking hinahabol, hindi hinahabol-habol, kailangang malinaw sa iyo kung sino ka. At hindi mo ikinakahiya yon. Hindi mo ipinapaubaya sa ibang tao ang direksyon ng buhay mo. Doon mo siya nabibigyan ng damdaming gusto niya, pero hindi niya agad maipaliwanag. Hamon. Ngayon, habang tinatahak natin ang landas na ito, tandaan mong ito ay hindi tungkol sa pag-arte. Hindi mo kailangang magkunwaring misteryoso. Hindi mo kailangang magpanggap na matatag. Ang kailangan mo lang ay balikan ang katahimikan sa loob mo. Yung puwersang hindi mo sinisigaw pero nararamdaman ng mga tao kapag nandoon ka. Ang mga damdaming ito, intriga at hamon, ay hindi hinahanap. Hindi rin to inaaral lang. Ito ay mga bunga ng taong may sariling mundo, may sariling direksyon, at hindi nangangailangan ng atensyon para maramdaman ang halaga niya. At kapag ikaw yon, kapag hindi mo kinokontrol ang babae, kundi kinokontrol mo ang sarili mo, doon mo siya binibigyan ng damdaming matagal na niyang hinahanap. Isang lalaking hindi basta nababasa, pero hindi rin peke. Ngayon, huminga ka ng malalim. Tandaan mong hindi ito overnight.
Pero bawat araw na pinipili mong manindigan, maging tahimik, at maging buo, mas lumalapit ka sa lalaking tunay na nakakaapekto. Hindi sa salita, hindi sa porma, kundi sa presensya. At yan ang hindi nabibili. Yan ang hindi matutumbasan ng kahit anong regalo. Kapag nabigyan mo na siya ng damdaming may misteryo ka at hindi ka madaling mapasunod, napukaw mo na ang interes niya. Pero hindi pa doon nagtatapos, kasi ang susunod na damdamin na gustong-gusto niyang nararamdaman kapag kasama ka ay kawalan ng katiyakan. Oo, tama ang narinig mo. Uncertainty. Yung hindi niya alam kung kailan ka tatawag. Hindi sigurado kung gusto mo siya o kung mas gusto mo ang katahimikan kaysa drama. Maraming lalaki ang takot sa ideyang ito. Kasi sanay tayong i-prove ang feelings natin. Gusto nating siguraduhin niya na tayo ang pipiliin niya. Pero sa sobrang pagsisigurado, nawawala ang tensyon. Nawawala ang spark. Kasi wala nang kilig sa isang bagay na alam mo ng sigurado. Wala nang thrill sa isang bagay na palaging nariyan. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang babae, hindi niya kailangan ng kasiguraduhan sa bawat minuto. Ang gusto niya ay emotional na roller coaster. Gusto niya ng lalaking unpredictable, hindi dahil childish ka, kundi dahil may sarili kang buhay. Kapag hindi mo siya agad nireplyan, hindi ibig sabihin na binabalewala mo siya. Ibig sabihin, busy ka. May ginagawa ka. May pangarap kang hinahabol na hindi lang umiikot sa kanya. At sa isip niya, nasaan kaya siya ngayon? Bakit hindi siya sumasagot? May ginagawa ba siya? Sino kasama niya? Hindi para pahirapan siya, kundi para iparamdam sa kanya na hindi ikaw ang lalaking nakatali sa telepono, naghihintay lang ng reply. Isa kang lalaking may direksyon, at sa bawat pagkakataong naaalala ka niya, hindi ka agad-agad na nariyan, at diyan siya mas lalong nahuhulog. Tandaan mo ito, ang lalaking predictable ay nawawala ang lakas. Ang lalaking may sariling galaw, kahit hindi palaging nagpapakita, ay hindi basta nakakalimutan. Pero importante ring linawin, ang kawalan ng katiyakan ay hindi coldness. Hindi mo siya dapat paikutin o paasahin. Ang point ay hindi pagiging malupit. Ang point ay balance na hindi siya ang sentro ng mundo mo. Pero kapag nariyan ka, ramdam na ramdam ka niya. Kaya kung gusto mong magtagal ang tensyon, huwag mong ibigay agad lahat. Hindi mo kailangang laging magpakita. Minsan, ang pinakaromantikong bagay ay yung pagtahimik mo at pagpili mong bumalik lang kapag may tunay kang presensya, hindi para lang makascore ng points. Ngayon, huminto tayo sandali. Isipin mo, kailan mo huling pinili ang katahimikan kaysa sa pagpapaliwanag?
Kailan mo huling sinabi sa sarili mong, "Hindi ko kailangang habulin, ako ang dapat habulin"? Diyan mo makikita kung nasaan ka na talaga bilang lalaki. At dito papasok ang pang-apat na damdamin na gustong-gusto ng isang babae, gantimpala na pinaghirapan. Sa totoo lang, ang lahat ng tao ay binibigyang halaga ang mga bagay na mahirap makuha. Hindi ito kasinungalingan, ito ay kalikasan ng tao. Kapag ang isang babae ay hindi kailangang mag-effort para makuha ang oras mo, ang atensyon mo, ang commitment mo, hindi niya ito papahalagahan. Kaya kung lagi kang nariyan, laging available, laging sumusunod, napakadaling isipin na wala namang challenge dito. Pero kapag pinili mong hindi agad ibigay ang lahat, kapag ginawang pribilehiyo ang oras mo, hindi obligasyon, doon siya lalong natututo ng respeto. Ang tunay na gantimpala ay hindi laging binibigay. Ito ay ipinagkakaloob sa taong nagpapakita ng tunay na halaga. Kung ikaw ay nagbibigay ng affection, loyalty, o commitment sa babaeng hindi pa ipinapakita kung sino siya talaga, nagsasayang ka. Kasi ang gantimpala ay para sa taong handang umakyat sa standard mo. Hindi mo ibinababa ang sarili mong level para lang mapansin. Itataas niya ang sarili niya para umabot sa iyo. At kapag naramdaman niyang kailangan niyang umangat para makasabay sa iyo, doon ka nagiging hindi lang lalaki, kundi lalaking karapat-dapat ipaglaban. Alalahanin mo, hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maging mayaman o artista. Pero kailangang may pamantayan ka. At kapag hindi mo basta ibinibigay ang sarili mo, mas lumalalim ang halaga mo sa mata ng isang babae. Ito ang paninindigan ng isang lalaking buo. Hindi siya nagbibigay para mapansin. Nagbibigay siya kapag nakikita niyang may halaga ang taong tumatanggap. At sa ganitong klaseng lalaki, doon gustong magtagal ang babae. Doon siya natutong mag-invest. Doon niya nararamdaman na kailangan niyang umangat para mapanatili ang koneksyon. Hindi ito tungkol sa power play. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng halaga. At ang halaga ay hindi mo hinihingi. Ipinapakita mo, ipinaparamdam mo, sa kilos, sa paninindigan, sa pagiging hindi palaging available, pero palaging totoo. Ngayong alam mo na kung paano iparamdam ang intrigue, hamon, kawalan ng katiyakan, at gantimpala na pinaghirapan, tanungin mo ang sarili mo, anong klaseng damdamin ang nararamdaman ng mga babae kapag kasama ka? Ikaw ba ay nagpapagaan ng mundo nila? O isa ka sa mga lalaking nagiging noise lang sa buhay nila? Hindi mo kailangang magsimula ng malaki. Kailangan mo lang magsimulang buuin ang sarili mo. Mula sa paninindigan, mula sa katahimikan, mula sa pagpili ng sarili mong halaga bago mo hanapin ang validation ng iba. Kasi tandaan mo, kapag nahanap mo na ang sarili mong halaga, hindi mo kailangang ipagpilitan ito. Ramdam ito. Kung naramdaman mong may mga pagkakamali ka sa nakaraan, na minsan naging masyado kang available o masyado kang naghabol, hindi mo kailangang siraan ang sarili mo.
Hindi mo kailangang balikan ang mga pagkukulang mo na parang wala ka ng pag-asa. Dahil ang totoo, ang lalaking marunong magbago, marunong tumayo, at marunong magtakda ng panibagong direksyon, siya ang mas lalong ginagalang, mas lalong tinitingala. At dito ko gustong ibalik sa iyo ang pinakamahalagang tanong, paano ka magiging lalaking hinahabol, imbes na naghabol? Simple lang, simulan mo sa loob. Ang panlabas na anyo, oo, nakakaakit. Pero ang talagang bumibighani sa babae ay yung lalaking tahimik pero may bigat. Yung hindi kailangan sumigaw para marinig. Yung hindi kailangan magpakitang gilas kasi sapat na ang presensya niya. At ang ganitong klaseng lalaki, hindi ito madali. Hindi siya reactive. Hindi siya umaayon lang para makuha ang gusto niya. Hindi siya nagmamakaawa para sa validation. Alam niya kung sino siya kahit hindi siya maintindihan ng iba. Ang lalaking ito may prinsipyo, may direksyon, at higit sa lahat may kakayahang tanggapin ang kasalukuyan kahit masakit. Hindi siya tinutulak ng emosyon. Ginagamit niya ito bilang gabay, hindi bilang driver. Tahimik siyang gumagalaw. Pero bawat hakbang niya ay may lalim, may dahilan, may pananagutan. At kung iniisip mong, paano ito makakaakit sa babae? Ang sagot ay ito. Dahil ang isang babae, mas naa-attract sa emotional strength kaysa sa muscle lang. Mas naa-attract siya sa lalaking hindi basta natitinag kaysa sa lalaking palaging nagpapabibo. Kapag ikaw ay may disiplina sa sarili, mararamdaman niya ito. Kapag hindi mo siya hinabol sa kabila ng kagandahan niya, mararamdaman niya ang kontrol mo. At kapag pinili mong manahimik kaysa mag-react, doon siya mas lalong mapapaisip. Ito ang hindi mo kailangang sabihin, pero kusa niyang mararamdaman. May lalim ka, hindi ka basta lalaki lang. Isa kang lalaking may lakas ng loob hindi para pasigawan ang mundo, kundi para sikmurain ang katahimikan nito. Diyan ka niya mamahalin hindi dahil pinahanga mo siya, kundi dahil pinaramdam mong hindi ka takot mawala siya. Hindi dahil wala siyang halaga, kundi dahil hindi ka desperado. Dahil kahit mawala siya, buo ka pa rin. At sa mundong puno ng insecurity, ang ganitong lalaki ay bihira. Ngayon baka iniisip mo, paano kung hindi pa ako ganyan? Paano kung nagkamali na ako dati? Pakinggan mo ito. Ang stoic na lalaki ay hindi ipinanganak na perpekto. Hindi rin siya robot. Pero pinili niyang maglakad sa diretsong daan kahit mabagal.
Pinili niyang kontrolin ang sarili sa halip na kontrolin ang ibang tao. Pinili niyang tumigil sa paghahanap ng validation at nagsimulang magtayo ng paninindigan, at kaya mo rin yon. Hindi mo kailangang maging stone cold. Hindi mo kailangang magpanggap. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang mga bagay na mahalaga sa iyo kahit hindi ito maintindihan ng lahat. Kapag kaya mong tumanggi sa bagay na hindi aligned sa values mo, kahit ikasama pa ito ng loob ng iba, doon ka magiging matatag. Doon ka makikita hindi bilang option, kundi bilang prize. Kaya kapag natutunan mong ibigay ang apat na damdaming ito, ang intrigue, ang challenge, ang uncertainty, at ang reward na pinaghirapan, hindi mo na kailangang maghabol. Kasi kusa nilang hahanapin ang presence mo. Kusa nilang gugustuhing bumalik. Kusa nilang iisipin, bakit ganun siya? At bakit hindi ko siya malimutan? At ang sagot doon ay hindi sa panlabas mong anyo, kundi sa panloob mong katahimikan, sa disiplina mo, sa kakayahan mong tumahimik sa gitna ng ingay, sa tibay mong hindi umayon sa gusto ng lahat, sa pagiging lalaking hindi basta binubuksan ang sarili, kundi pinipiling piliin ang karapat-dapat. At ngayon, kung nararamdaman mong handa ka ng magbago, may isang tanong na dapat mong sagutin sa comments. Anong paniniwala o ugali ang kailangan mong bitawan para mas maging matatag kang lalaki? I-share mo sa comments. At kung gusto mong patuloy kang magkaroon ng ganitong klaseng content, practical, may lalim, at nakaugat sa paninindigan, mag-subscribe ka na. Hindi para sumunod, kundi para pumili ng mas malalim na direksyon. At tandaan mo to, sa dulo ng araw, hindi ang dami ng babae ang sukatan ng lalaki. Ang sukatan ay kung gaano ka katatag kapag iniwan ka nila. Gaano ka kabuo kahit hindi ka tanggap ng iba. At gaano ka katotoo sa sarili mo kahit wala nang natirang palakpak. Huwag mong ibenta ang sarili mong halaga sa halaga ng ibang tao. Dahil ang tunay na pagkalalaki ay pinaninindigan.